Morning mga ka-oldskul. Ayan. Punta tayo ng hospital kasi magpapa-schedule na naman ako ng ultrasound. Gawa na meron akong stone. Nakakadalawang ano na ako eh, nakakadalawang shockwave na. Ngayon, pa-ultrasound tayo para makita kung meron pang naiwan or ano. Ayan. Pero ang talagang gusto kong puntahan, di yung malapit sa ospital, yung Bulaluhan na sikat na sikat yan sa Imus. Kasi matagal na silang nagbubulalo at masarap talaga. Hindi lang bulalo, meron silang mga spare parts ng baka kasi ano yan eh, katabi lang nila yung slaughterhouse. Yan, old school way of cooking bulalo. Puntahan natin, let's go! Bye-bye. Nilakad ko kasi akala ko malapit lang, iniwan ko yung kotse doon sa hospital. Eh, kalahating kilometro pa ito <laughs> nilalakad ko. Baka kasi mahirap mag-park, kasi ano eh, mahigpit dito sa Imus, nagka-clamping dito. Kaya sabi ko, maglalakad na lang ako, akala ko malapit lang. Ayan, tapat lang po ito ng Coke. Ayan, marami pong kainan dito. Ayan, lahat yan may bulalo. Pero dito tayo sa aking suki. Ayan, ako, malapit na. Gugutom na ako. Ayun, dito yan. Let's go. Pangalan nila, ma'am? Nope. Gano'n na katagal itong ano nyo, bulaluhan?
Ilang taon na daw to, ate? Ilang taon na daw, te?
Matagal na to kasi bata pa ako, eh, meron andito na yan eh. Tumanda na ako ng ganito, andito pa ito. <laughs>
Opo, 19. Tagal na rin to. Ilang taon na ba to, te?
Mga 90s, 80s.
Hindi naman po, mga 99.
Ito kasi mga ka-oldskul, katabi lang ito ng slaughterhouse ng Imus, kaya andito na yung mga kanilang mga bulalo, mga parts.
Oh.
Mga minana lang po.
Mga spare parts eh, no? Mga pata, buto-buto, ribs.
Ribs, opo. Laman.
Ayun, may laman din. At saka masarap talaga dito, dinadayo to eh.
Opo, kasi kahoy. Kahoy po kasi. Mga unang panahon.
At saka luto sa kahoy, oo, kaya masarap yun. Pati sabaw, only.
Opo.
Anong pangalan ng restaurant niya?
Susan Bulaluhan.
Susan? Susan Bulaluhan, ayan.
Susan Bulaluhan, tapat ng Coca-Cola.
Tapat ng Coca-Cola at saka NBI. Ito po yung dating
Opo, Slaughterhouse. Ano ni AA? Ni Mayor.
ni oo, sa congressman, office ni congressman. Ngayon ay mayor na.
Opo. Opo. Ang mga kumakain namin si Consi Tote.
Double A. Nasa likod ko si Consi. <laughs> Pwedeng tingnan ko lang yung lutuan niyo. Ha?
Opo, dito lang doon, opo.
Ayan, puntahan natin yung lutuan nila. Tingnan natin yung ano. Ano pangalan niyo, ma'am?
Lorraine.
Lorraine.
Opo.
Ano apelyido?
Bautista.
Bautista. Taga-Imus talaga to. Tropang Bautista.
Opo, opo. Ayan po si tatay ko, siya po talaga ang nagluluto.
<laughs> Ayun. <laughs> Sige po, tingnan natin yung kusina nila. Si tatay.
Sabaw pa! Ayan po.
Tingnan ko lang ho yung style na pagluluto po noon, ha.
Oo, tanggalin ko lang yung ano.
Ayan, kita nyo, matanda na tong kalan na to. Ayan, ito kasi ay luto sa kahoy, kaya masarap itong kanilang bulalo na to. Ayan, kita nyo. Anong oras kayo nagbubukas?
6.
6 ng umaga. Ayan, kita nyo mga old school, oh. Talagang punong-puno, kulong-kulo.
Kulong-kulo. Oo.
Pinalalambot to ng ilang oras.
Mga 4 hours.
4 hours na pinalalambot.
Depende, opo, kasi may pata. Ang pata ay mahirap.
Ayan.
Kahoy talaga.
Ayan, masarap. Oo.
Hindi mo makita at mausok.
<laughs> Ayan. Hello mga ka-old school, at maraming salamat po dito kay Ma'am Susan. Pinaunlakan itong ating pinakita sa atin yung kanilang kitchen. Old school na pagluluto ng bulalo. Ayan. Ayan mga ka-old school, tikman natin itong bulalo. Masarap to. Ayan, pinadalawa ko ng rice ko. Ako'y gutom. Oh, sarap.
No,
Pinili kong part yung pata, yung may kuko. Paborito ko yun eh. Kasi hindi ko kayang ubusin yung bulalo. Masyado malaki yung serving.
Ayan, kita nyo naman mga oldskul, pata yan. Kuko, pero sobrang lambot. Yan ay napakatagal na pinakuluan sa kahoy, kaya napakasarap at napakalinamnam. Lalo na yung sabaw po. Yo mga oldskul, marami pong salamat. Andito na tayo sa bahay ng tatay ko. Ito po yung ancestral house namin. Wala nang nauwi dito. Ayan, tinatambay na lang namin. Marami pong salamat sa lahat ng subscriber po natin na unti-unting nadadagdagan po ulit. At ang views po natin ay medyo umaangat-angat na naman. Medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog. So marami pong salamat sa lahat ng nanood at sumubaybay, nag-like, nag-share, at nag-subscribe. Hanggang dito na lamang po muna at abangan nyo po ang ating mga susunod na video. Marami pong salamat. Adios!